Ito guys, uh, may gagawin tayong isang digital satellite receiver or G SAT Pinoy. Ang naging problema daw nito guys ay no power. So i-try natin yung kaniyang adapter, i-saksak natin dito sa kaniyang ito, twelve volts. Tapos i-plug in natin. Ayan, umilaw. So ayan guys, wala siya. Tingnan natin yung switch niya dito kung nag-power on ba siya. Ayan, naka-on siya guys, oh. Ayan. Naka-on na siya pero hindi siya umiilaw dito sa kanyang indicator. Yung sa pinaka-screen niya. So no power talaga siya guys. So buksan ko muna siya. So ito na guys, uh, nabuksan ko na siya. So ang pinakaunang gawin natin ito guys, para malaman natin kung ano ang problema niya, bakit ayaw niyang mag, mag-on. Sukatan muna natin ng voltahe itong kaniyang adapter na twelve volts kung okay ba ito. So ayan, may tester tayo. Lagay natin sa D C. Yan. Plug in natin. Tapos itong red test probe ay ipasok natin ito sa gitna. Ito yung pinaka-positive niya. So ayan. Hindi kita. Tapos itong black ay dito sa labas. So ayan, meron siyang may nasukat tayong twelve point two two volts. So wala tayong problema dito sa kaniyang adapter guys. Dito tayo magsukat sa kaniyang pinaka-board. Uh, mag-voltage checking tayo dito sa kaniyang pinaka-board. Board ng ating digital satellite receiver. Tingnan natin kung anong voltahe ang nawala sa kanya. So tingnan natin dito sa kaniyang pinaka-input kung may twelve volts ba. So ayun, meron siya, positive. Tapos tingnan natin dito sa kaniyang switch kung nakarating ba siya dito. So ayun, meron din. Tapos dadaan siya dito sa may maliit na fusible resistor. Tingnan natin kung may twelve volts. Dito, tumawid ba siya? Ayan, meron. Tapos tingnan natin dito sa may ito, itong core na ito, kung meron ba siyang voltahe. Ayan, wala tayong nasukat guys. So dito pa lang guys, wala na tayong nasukat.
Dito, wala na rin itong sa iba. Ito, wala rin. Tingnan natin yung L D O. Ito, L D O. So, wala. May isang L D O pa dito. So, wala rin. Ah, ito. May core dito na isa. Tingnan natin kung anong voltahe nito. Ayan, meron siyang twelve volts. Ito, twelve. So, ang meron lang siya di, ang meron lang voltahe dito guys ay ito lang isang core ito. Pero itong dalawang core dito guys, itong malaki ay wala. Itong maliit wala rin. <clears throat> Galing dito sa may fuse guys, ito meron siyang twelve volts. Pagdating dito, meron din siyang twelve volts. Dito siya pupunta guys, ito. Itong I C na ito, anim ang paa niya. Tingnan natin kung may in ba siya na twelve volts. Yan, meron siyang eleven point nine seven. So okay. Dito, kung may out ba siya? Wala. Negative. Sa kabila, wala rin. So malamang guys, sira itong six pin regulator I C niya. Ito. Kasi wala siyang out. Ang meron lang sa kanya ay twelve. May input siya na twelve, pero wala siyang out. Ito yung sinasabi ko na walang voltahe guys, oh. Dito. Itong six pin regulator I C. Ito. Anim ang paa niya. Malamang sira ito guys. Kaya wala siyang nilabas na voltahe. Kung ang input nito guys ay twelve, ang kasunod na voltahe nito ay sigurado ay five volts. So itong core na ito guys ay dapat sana ay meron siyang five volts dito. So dito pa lang guys ay wala na siyang voltahe. Ito yung malamang ito yung sira. So, tingnan muna natin guys kung may short ba. Itong mga kapasitor niya dito sa Mag-buzzer mode tayo guys. So ayan. Tingnan natin itong mga kapasitor niya dito sa pal-, sa paligid niya kung short ba ito. Hindi naman. Wala. Tingnan ko muna itong dalawang electrolytic capacitor guys. Tanggalin ko muna ito. Kasi hindi natin siya matis kung hindi natin siya baliktarin. So ito guys, tinanggal na natin yung board niya para makapag-test tayo ng maayos. So baliktarin natin guys para matest natin itong dalawang electrolytic capacitor niya. Tingnan natin kung shorted ba. Ito. Okay naman siya guys, hindi naman siya shorted. Sigurado ito yung sira niya guys. Ito oh. Ito, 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 itong maliit. Anim ang paa niya. O tinatawag na six pin regulator I C. So ang problema nito guys ay wala tayong ganito na pisa. Pero may paraan tayo dito guys na mapalabas natin ang kaniyang five volts. I-injectan natin siya ng five volts guys gamit ang charger ng cellphone. Ito. five volts ito guys, charger ng cellphone. Tatanggalin natin itong kaniyang inductor coil ito or core. Tatanggalin natin, tapos dito tayo mag-inject ng five volts. So tingnan natin kung gagana ba siya. Ito na guys, bali natanggalan natin yung inductor coil niya o yung core. Ayan. So dito tayo mag-inject ng five volts guys na charger ng cellphone. Ito. Ilagay natin dito. So ayan, pinutol ko na yung charger ng cellphone. Itong puti ay ating positive at tapos itong black ay ang negative. So dito tayo guys, ayan. Mag-inject tayo dito. Dito. Ayan. Yung positive niya, itong puti. Try lang natin guys kung gagana ba siya.
Yan. Tapos itong negative niya ay itong black. Dito na lang sa pinaka-chassis ito. Itong negative niya, yung ground. Ito yung pinaka-ground niya. So ayan. So tingnan natin guys kung gagana ba siya. Balik natin dito sa kanyang ito. So, ayan. Plug in natin yung charger ng cellphone na five volts. Tapos itong kanyang twelve volts na input. So ayun guys, nag-power on siya guys oh. Balik tayo guys. So ito guys oh. I-power on natin siya guys. So ayan oh. Oh, nag-power on na siya guys. Oh, nag-on na siya guys. So ibig sabihin guys, sira talaga itong six pin regulator I C niya. Ito. Yan oh. Yung maliit na anim ang paa. Ito. So nag-inject tayo ng charger na five volts. Gumana siya guys. So mag-voltage check tayo guys. Mag-voltage checking tayo. Ayan. Kasi kanina twelve volts lang ang nasukat natin na voltahe. Ngayon, tingnan natin kung anong mga voltahe ang meron dito. Ayan, twelve. Ito kanina, wala siya. So ayan, may five na siya. Tingnan natin itong inductor coil na ito. Ayan, meron na siyang one volts. Itong L D O, kanina wala ito. Tingnan natin kung anong voltahe niya. Ah, three point three percent na. Itong isang L D O, one point eight. Ito, three point three. So, okay na siya guys. Ito yung mga voltahe na wala kanina. Itong five volts. Yan. Itong one volts. three point three. one point eight. So, ito talaga yung sira niya guys, yung six pin regulator I C niya. Nag-inject tayo ng five volts na charger ng cellphone. Nag-okay na siya guys. Ayan oh.
Balik tayo guys. So okay na itong ating G SAT guys, kasi nag-inject tayo ng charger ng cellphone. Pero ito rin yung gagamitin ko guys, itong regulator na seventy-eight oh five. Ayan, seventy-eight oh five, ayan. Ito yung gagamitin ko guys kasi ang input niya dito ay twelve. Ayan, input niya dito twelve. Tapos ang output niya ay five. So itong twelve na input, dito natin kukuha sa, dito tayo magkuha sa kanyang switch. Tapos itong out niya na five, dito natin i-connect. Ayan, dito sa tinanggal natin na coil o core. So ikabit ko muna siya guys. Ito na guys, ah, tapos na natin naikabit ang ating regulator na seventy-eight oh five. Ayan, nilagyan natin siya ng heatsink. Tapos itong kaniyang input ay dito tayo kumuha sa kaniyang switch. Dito sa on off niya. Ayan. Tapos yung out niya ay dito natin kinabit sa tinanggal natin na coil kanina, yung inductor coil. Diyan. So okay na ito guys. So try natin. Power on natin. Tingnan natin, ayun. Yan, nag-on na siya guys. So takpan na lang natin siya at i-final test natin. So ito na guys, uh, i-final testing natin siya. So ayan yung ginawa natin. So kinabitan natin siya ng regulator na seventy-eight oh five. Yung input niya ay twelve volts at saka yung output niya ay five volts. Kasi ang problema nitong ating G SAT guys ay nawala ang kaniyang five volts. So ayan na. So kinabit ko na siya sa T V para makita nyo na gumagana siya. So ayan. So okay na siya guys. Hanggang dito na lang. Maraming salamat.